So ngayon mga ka-explore, nag-iba na yung sitwasyon. Parang bumabalik na naman sa dati na nagiging mailap na naman yung mga wakwak. Dahil sa sunod-sunod namin na paghuli sa mga kasama nila, parang natatakot na naman sila. So pahirapan na kami dito na makakita.
Bro, nagtayo na bro.
Kapag naaaktuhan namin sila, napakadali nila nang tumatakas, hindi na sila umaatake sa amin. Sumisibat na sila agad para di mahuli. So, pero hindi namin sila susukuan. Patuloy kami dito mga ka-explore. Napakasukal ng gubat na to. Puro kawayan yung makikita mo sa paligid.
Kala ko matapang, tumakbo lang pala.
Ayos lang dyan. Ayos ka lang dyan bro, Smoke.
Oo. Ilang dito, nagmamasid ako sa paligid.
Sigaw kayo agad ha kapag merong panganib para maalerto yung maano na yung bawat isa sa atin makapaghanda. Ay, may kubo. Bro, lalapitan ko muna tong kubo.
Dito na ako nagmamasid.
Bro, si Smoke, bantayan mo rin ha, baka atakihin yan.
Sige.
Bro, dito ka bro.
Bro.
Dito ka ba? Huwag kang lalayo sa amin.
Sige bro.
Kasi kailangan nating alerto sa bawat galaw natin. Kailangan hindi tayo magpabaya. Kasi nandito na tayo sa area nila.
Kaya nga.
Sige ah.
Sige bro, sige bro.
Wala. Pero kailangan natin makasiguro. Kailangan talaga nating tingnan.
Sundan na sige bro.
Creepy mga brother. Wala tayo.
Sige bro, tingnan mo bro. Dito ako sa likuran. Napakatahimik lang.
Oh.
Eh bro, nahulog.
Ano yun? Ha?
Ano yun? Oh.
Ano meron? Mayroon nang babato bro. Mayroon nang babato sa bubong.
Bro!
Ha? Nandyan? Saan banda yun bro, Makiting?
Nandyan oh.
Nandyan? Doon daw bro. Tara, tara.
Saan, saan?
Doon daw. Walang... May tumakbo? Uy. Tara, tara.
Ano tumakbo? May namataan sa makita niya tumakbo, guys.
Saan banda? Dito?
Ano bro, ito bro?
Sige, sige.
Daan mag-concentrate bro. Daan bro. Nandyan bro, bro.
Yes, smoke sa likuran.
Huwag kang masyadong malayo.
Bro, smoke. Bro. Ikaw nga yung sa huli bro, Makiting.
Ha?
Ikaw sa gitna.
Dito, dito ka sa gitna.
Sige, sige.
Si Makiting sa huli. Tara. Alerto ah.
Kasi daan, kasi nandun ka sa tumakbo, nakita ko.
Dito, dito. Dito ang direksyon.
Tingnan mo mga lodi. Tapos eh. Nakakatakot ang lugar na yun. Oh.
Tingnan nyo rin sa ibabaw ha. Baka nakabatog ba?
Baka nakadapo sila sa taas.
Dumapo ba? At bigla tayong atakihin.
Limango.
Iya.
May limango. Ayun o.
Iya.
Iya.
Apa yang palaka pa?
Hmm? Ano ba?
Oo nga.
Alin?
Ano?
May palaka.
Sa tubig.
Ayun o. Yan. Palaka. Tapos dito. Ano yung ano yun? Kapiyo.
Piho.
Ano ito bro? Ano ito?
Marami sa mga palaka dito. Malalaki pala.
Yan.
Dalawa. Ang dami. Kaya
Isa to din.
Andun po. Ano pa, ano pa?
Ano?
Ang dami pala.
Bakit may sako dito?
Ayan bro.
Kita nyo?
Ano?
Ha?
Huh?
Paniki.
Hindi maklaro sa ilaw bro. Yan. Yan. Paniki mga idol.
Huwag na natin galawin yan.
Yan ang ano, paniki. Nakakita si Dukyo ng paniki.
Lumipad.
Dito sa ano. Ha? Ano yung puno?
Tara, abante, abante. Laki ng puno. Kakaiba yung nararamdaman ko dito sa paligid. Uy!
Oh.
Tiyanak!
Ha?
Tiyanak!
Saan?
Pakinggan mo mabuti yung iyak.
Ayun bro.
Ha? Bro, makiting tiyanak! Tiyanak!
Takbo, takbo, bro.
Nakita mo? Bakit may tiyanak na naman? Di ba naubos na natin yung tiyanak dati, bro? May tiyanak pala dito sa lugar na to. Eh, lugar to ng mga wakwak ah. Tiyanak, tiyanak. Bro, baka linlang yan, bro. Patuloy tayo, bro. Focus tayo sa wakwak, bro.
Tara, tara. May napapansin ka?
Patungo doon yung malakas ng kapangyarihan.
Doon, doon.
Oh, doon patungo.
Bro, manda ka bro. Merong hindi maganda ang nangyari sa paligid.
Sige, sige. Grabe yung lugar na to. Hindi basta-basta ang mga daanan.
Magsabi ka lang bro kung napapagod ka, magpapahinga tayo.
Sige. Hindi pala basta-basta ang daanan ng mga wakwak.
Napakasukal.
Para tulungan at kung sakali mang may mailigtas tayo, kung papalarin, makatulong pa tayo. So sana may mailigtas tayo, no?
May maabutan tayo. Kasi napakailap nila ngayon. Kasi napansin ko lang. Grabe, napakailap talaga nila ngayon. Ilang kubo na ang napuntahan namin. Ay bigla silang mawala. Tumatakbo. Sana may matulungan tayo. Yan na.
Humanda ka bro, ha? Kakaiba yung nararamdaman ko sa paligid bro. Saan banda? Parang dito. Dito.
Ha?
Saan tayo dadaan? Dito. Sa likuran bro ha.
Sige. Okay.
Bro, humanda ka bro, humanda ka.
Sige bro. Pinutol ni bundok bro. Para may palatandaan kami na puntahan namin.
May dalawang bahay. May tao ba? Ayo. May wakwak.
Pakinggan mabuti. May wakwak.
May wakwak.
May nagsalitang wakwak. May nagsalitang wakwak.
May wakwak.
Meron, meron, meron. Meron, meron.
Hulihin natin. Kung meron man. Alerto ha, alerto. Napakatahimik ng paligid.
Oh.
Ano yun, bro?
Ano, bro? Daga? May tumalon sa likuran. Daga yan? May tumalon sa likuran, bro.
Daga ba tayo?
Ha?
Parang daga.
Bro. Bro. Alerto, bro.